Ganda ng kulay eh, no? <laughs> Ganda.
Ayos to ah.
Hindi, maganda eh.
Ba, may benta na.
Ano pa?
Kaya nga eh.
Meron din pa ano?
Oh, si King.
Garage sale.
Ba, mukhang busy si King. Ano, nakapili ka na?
Oy, Re!
Ah.
Re! Nakapili ako. Ganda ng napili ko, pare. Pang ano.
King.
Ganda.
Ito napili mo para sa'yo.
Ha?
Para sa'yo yan, napili mo?
<laughs> Ay, hindi, Re. Para to kay Queen. Eh, alam mo naman.
Ah.
Mahal ko yung kakambal ko na yun eh. Magkano ba ito, Aling Tessie?
Ay nako, one hundred lang yan para sa'yo. Walang labis, walang kulang.
One, one hundred. Oh, ayan oh.
Ay, salamat.
Oo ba, one hundred lang pala eh.
Ang galing. Galing-galing na naman buena mano ko.
Eto, maganda rin to eh. <laughs>
Aba.
Ay, hindi yan buy one take one, hoy!
Wala na. Ano?
Wala eh, na, lumayo na. Hayaan mo na. Ano naman, second hand item naman. Pero alam mo, Aling Tessie, ba, in fairness ha, lakas nitong hanap. Ukay-ukay uh, store mo dito ha.
Ma.
Eh, eh kasi support ko to para sa pandagdag sa garage sale ng barangay.
Ah.
Ay, nako, Aling Tessie, mala maraming maraming salamat sa pagsuporta sa ating barangay. Na-appreciate namin yan.
Ay, oo naman. Basta para sa barangay, ibibigay ko ang sarili ko.
Oh.
<laughs> Kags Jo, first time kong mahawakan yung ano mo, ang lambot-lambot yung kamay mo.
Ay! Ha?
Grabe. Anong kamay ko?
May kerengking ka, ha?
Oo.
Ito, ito kamay ko.
Ano to? Ah!
Ay!
Ah!
Ay! Ay, yung second hand! Ay, yung second hand ni Lady yan eh.
Yung second hand. Oo, oh, eh. Ewan ko saan galing yun.
Yung pa pala na, saan, alam mo, ibaon na sa lupa yun.
Oo.
Naku, baka ma... Kap, mukhang may
Oh, anong hinanap mo, Kapal?
Hindi, gusto ko sanang bumili ng ano eh, para makatulong sa'yo eh.
nakukursunada ka na. Oo.
Ayan.
Ang ganda.
Parang bagay sa akin to.
Ah, maganda yan, maganda yan, Kap.
Bagay ba?
Maganda, maganda.
Oo.
Oh, Aling Tessie, bibiling ko na lang to. Ako na bibili.
Ay, ay, suot yan ng lolo ko nung nagkasakit siya.
Nagkasakit?
Eh, wag yan, wag yan.
Naku, Kap.
Huwag naman to!
Ito, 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 ito. Kapal, sporty, sporty ka, di ba?
Tama, tama, mainit ngayon eh.
Yan, yan.
Oo.
Yan, yan.
<laughs> Eto na lang bibiling ko.
Yan.
<laughs> Ayan, oh.
Suot din yan ng lolo ko nung nagkasakit siya.
Kasya rin.
Naku, mukhang agaw buhay yan nung nandyan na.
Aling Tessie, bakit naman puro yun naman? May sakit naman yung binibigay mo sa...
Ay!
Ako na, Kap.
Ay, sandali. Eto. Etong isa. Hindi.
Ay!
Hindi to, ha?
Yeah, okay.
Ay!
Ganda.
Okay. Tataka kasi ako, baka lahat ng damit dito, mga ginamit ng lolo mo nung nagkasakit eh. Sigurado ka ba hindi ito ginamit nung nagkasakit ng lolo mo?
Oo, sure na sure ako.
Ayan.
Kasi yan yung suot ng lolo ko nung namatay siya.
Woo! Ha?
Nako, Kap!
Namatay! Eh, parang gusto mo rin ako sumunod ha. Ilibing mo na yan. Gusto ko na bumili.
Ah, uh, ah, ah, teka lang, alam mo, Aling Tessie, hindi namin alam kung mayroon pang bibili dito sa mga paninda mo. Eh, pero, ah, mas sure kami, mas mabebenta sa mga players natin yung susunod natin palaro. Kaya puntahan na natin sila!
Let's go!
Parang game na!
Let's do this! Joseph and Ajie, let's do this!
Ito na ang matinding one v one ni na Joseph at Ajie. Pero bago natin simulan yung one v one na yan, eh, syempre kakamustahin muna natin sila.
Ah.
Okay, magsimula tayo kay Paring Joseph. Paring Joseph, ano bang pinagkakabala natin sa buhay?
Yes po. Ah, sa ngayon po, nag, nagtitinda po, ah, nagbi-business po ako ng ano, ng mga pulutan, mga sisig, online business po.
Ba?
Online, malakas yan, malamang.
Ba? Kamusta ang, ang business? O, marami namang order.
Okay naman po, sakto naman sa pang-araw-araw.
Sakto naman sa pang-araw-araw. O, may sariling pamilya?
Opo. May may anak pero hiwalay sa asawa.
Ay, walay kayo. Matagal na.
Opo.
Nakanino yung anak?
Ah, nandun po sa ano, sa nanay nila.
Sa, sa nanay nila.
Opo.
Ano naging problema dati nung kayo mag-asawa?
Ah, nagkaroon kami ng problema dahil sa ano, financial.
Dahil uh, sino, pares kayong walang trabaho o ano ba?
Ah, hindi, may trabaho naman po ako.
Oo.
Eh, naghahanap siya ng malaking income.
Ah, so nakipaghiwalay siya sa'yo dahil dun sa dahilan na yon.
Opo. Naghanap siya ng ano, mapera na lalaki.
Ano ba to?
Ah.
Overlapping? Ang nangyari? Hindi, oh, di ba? Minsan ganun, hindi mo alam. Yun na pala, mayroon na palang kala, kalaguyo.
Ah,
Ano ba? Ganun ba?
yun na nga po yung nangyari, eh. Yung parang tago na lang.
Ah. Ah, okay. O, sige, wag na, wag na nating banggitin kung si, sino yung asawa mo, no? Para,
Eh, batiin mo na lang yung iyong anak.
oo.
Um, mga anak ko, kung nasan man kayo, na, dyan sa nanay nyo, lagi kayong mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo.
Ayan.
Yun lang.
Oh, ako, masasabi ko lang dyan, ha, hindi basihan ng ano, ang uh, financial uh, uh, status kung uh, sa inyong, sa pagtatagal ng relasyon. Kasi parehas niyo yung gagapangin eh.
Oo.
Lalo kung bubuo kayo ng pamilya, di ba? Give and take yan. Kung sino yung meron, siya muna. Di ba?
Oo.
Tama po yun.
Ganun lang yon, di ba?
Okay lang yan. Oo.
Oh, at least.
Pero sa, sa buhay, ang importante, hanggat may buhay tayo, tuloy-tuloy lang ito.
Ah, si, opo.
Oh.
Sabihin na lang natin, everything happens for a reason.
Yes, sir. I agree.
Ayun. At ikaw naman, Angie, anong reason? Bakit nakatodong ngiti ka naman dyan?
Yan.
Wala lang po.
Ayan.
Ah, wala lang. Mahirap yan. Ay, wala lang.
Pero masaya siya.
<laughs> De, ano pinagkakabala mo sa buhay?
Happy, di ba? Oh.
Ano po ako, student po. Um, first year college, ano, hospitality management po yung course ko.
Ba.
Okay. At uh, meron ka bang mga uh, side na trabaho or iba pang pinagkakaabalahan bukod sa pag-aaral?
Ah, sa ngayon po, ano po, um, nag-online business po ako.
Ah, parehas.
Ba.
Uso ngayon talaga online.
Oo.
Kamusta naman? Anong binibenta mo online?
Mango Graham po. Minsan po yung mga chow pan, ganon.
At,
Siomai po.
Ah, mga fast
ah.
Fried rice po.
food, fast food din ang tawag dyan eh. Yung
Yes po.
Ah.
mabilis, rice meal, fast food. Kumbaga, yung mabilis lutuin, kain agad, busog, di ba?
Oo. Ano ba pangalan?
Bata pa nito, nagbi-business na.
Wala po. Wala po pa.
Walang pangalan.
<laughs> Opo.
So, so go.
Sino mga customer mo? Mga, wala, mga wala rin pangalan.
Hindi po. Meron po mga kaklase ko po, mga kakilala, ganon.
Ah, hindi kasi bata pa eh.
Mga, opo.
Ah, simula pa lang.
Oo.
Nagsisimula.
Pero bilib ako sa'yo ha, bata ka pa, yan, naiisip mo na yung ganyan.
Oo.
Yes.
Pero maganda pangalanan mo yung business. O si Joseph, tanungin natin, ano ba yung pangalan ng business mo? Yung binibenta mo mga, ano, sisig?
Wala pa pong pangalan kasi bago lang.
Aba?
Aba, ibang klase itong dalawang to.
Pa, mga,
Ayaw
Pero mabenta
kapag
pangalanan ng business.
naman siya eh.
isa-search, no name, mga,
Mabenta naman po siya kahit wala pang pangalan.
Oo.
ayan. Ang importante mabenta.
Hindi, ano naisip ko, uh, ipangalan mo, Joseph's Pulutan, ikaw
Masarap po.
Ah.
naman, Ajie's uh, Fast Food. Oh, di ba?
Oo.
Pwede rin.
Oh, may porsyento na siya.
Dinalian ko, dinalian ko na lang ah. Para sa inyo.
Ah, di.
Dinalian ko na. Pero anyway, okay yan. Okay yung may, uh, lalo na sa age of online, digital age, okay yung may business kasi madaling i-market kahit papano. Okay. Oh, let's go!
Okay.
Good luck! At eto, kailangan namin ng energy nyo dito ha.
Oo.
Kasi one v one na to. Laban kong laban dito. Good luck, Joseph and Ajie. May the best player win.
Sino ang tutuloy sa jackpot round? Magkakaalaman na dito sa ating larong Shirt Order. Para sa Diskarte Tips, Queen at S K, i-play niyo na yan.
For today's video, ang lalaruin natin ay Shirt Order. In this barang game, kailangan sunod-sunod na maisuot ang nine na t-shirts. Pagkatapos, kailangan ma-release ang nakasabit na red t-shirt at masuot ito ng maayos. Galingan sa pagbibihis para hindi maalis. Good luck!
Mga kabarangay, kapag narinig niyo na ang singko, barangay na!
Uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Uno, cuatro, cinco.
Go! Go, ate!
Suotin niyo na may unang shirt.
Bilisan mo, ate. Bilisan mo.
Number one.
Ayan na ang unang t-shirt, sinusuot na nila.
Sa harap yung number. Sa harap.
Kailangan masuot muna.
Okay, sa harap yung
Go, go!
Suot muna.
Masuot muna.
yan.
Okay.
Okay.
Okay, next na.
Pangalawang t-shirt.
Bilis, ate. Late ka na sa school. Ate, nandyan ang school bus.
Ayan.
Okay.
Go!
Pangatlong t-shirt.
Hey.
Go, ate!
Go, go,
Kailangan
Nandyan na yung
go!
mabilis.
taxi sa labas.
Okay.
Malilate na, malilate na.
Nakababa. Baliktad, baliktad. Wait lang. Wait lang.
Baliktad, baliktad ulit. Baliktad, baliktad.
Baliktad, baliktad. Baliktad. Nasa harap dapat yung number.
Baliktad yung t-shirt mo.
Ah, yes.
Kailangan nasa harap yung number.
Kailangan tama yung shirt nyo.
Oo. Okay.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Four. Okay, t-shirt.
Bilis, bilis.
Sige, sige, sige,
Habol, kaya mo yan, ate.
Go! Kaya pa.
sige, sige.
Kaya yan.
Okay, go, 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 go.
Habol.
May marami pa
Go, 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 go.
Okay.
mangyayari.
Okay.
T-shirt number six na.
Nasa pang-anim na.
Basta sa harap.
Panglima.
Si Joseph.
Yan, sige. Ay, mali.
Ay.
T-shirt six na si Joseph.
Go, go, go.
Okay, five.
Number.
Habol, Aji.
Go, ate, go!
Tama, yun. Six.
Baliktad ulit, baliktad ulit, baliktad ulit.
Ate! Baliktad, baliktad!
Aji, baliktad, Aji, baliktad.
Baliktad!
Baliktad, baliktad.
Ate, ay nako!
Aji, kaya mo yan!
Eh, ate, kaya mo yan.
Go.
Habol ka pa.
Laban.
Baliktad pa rin, Aji.
Baliktad. Ano?
Aji, kaya mo yan, Aji.
Kaya mo yan, ate.
Hindi ka maliligaw pero malilate ka.
Oo.
Yan!
Yan.
Correct.
Go.
Habol, habol, habol. Sige lang, sige lang.
Go lang, go lang.
Habol lang.
Habol, habol.
Habol lang. Marami pa mangyari.
Kaya pa, kaya pa.
Sige.
Okay.
Marami pa.
Sige, takbo.
Go, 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 go.
Yun.
Kaya pa yon.
Never say never.
Kaya yan. Make sure nasa harap.
Yan.
Ayan na. Ayan na.
Go, go, ate, go.
Habol.
Humahabol, humahabol si ate.
Sige.
Okay, sige, ate. Bilis, ate.
Oo, oo, oo. Babaliktad ulit yan.
Yan.
Okay.
Ate, tawag ka ng mama mo.
Okay, last one na.
Sige.
Huling t-shirt si Aji.
Ate, bilis.
Nasa lubid na si
Okay.
Habol, habol.
Joseph.
Okay,
Up, up.
Go,
Kailangan
go, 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 go.
ate.
malaglag.
Ayan, ayan, ayan.
Yan.
Habol, ate, habol.
Kailangan, habol.
Kailangan na i-drop.
Habol.
Go lang, go lang.
Go, ate. Wala.
Go, Aji.
Baliktad.
Sige. At ayun na nga.
Oo, oo, baliktad na. Ha?
Doon, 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 doon. Sa harap, sa harap.
Dito, dito, dito. Taas kamay.
Sa harap.
Taas kamay. Yo!
We have a winner.
Yo! Sayang.
Aji, nagkabali-baliktad lang. Pero dikit ang laban ng umpisa.
Oo.
Pero sa huli, ang natirang matibay matapos ang apat na palarong barangay I C, Joseph. Congratulations.
Aji! Alam mo, yung pagsuot mo na nabaliktad, hindi ka maliligaw, <laughs> pero na-late ka.
Oo.
Pero dito, huwag ka mag-alala, hindi ka malilate. Sa ating mga papremyo, mayroon kang one, two, three, four, five thousand pesos.
Two, three, four, five,
Ano masabi, Maji?
Thank you po sa Barangay Singko Panalo.
Ayan, thank you.
At syempre, Joseph, dahil ikaw ang nanalo sa mga palarong barangay ngayong araw, meron kang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand pesos.
two, three, four, five, ten. Ten po.
Alright! Barya Fiesta na sa pagbabalik lang yan ng Barangay Singko.
Barangay Singko Panalo!
Cinco, Panalo!